So guys, nandito tayo ngayon. May pa-activity sila dito sa Kapitolyo. Bibili sana ako kaso tulog si sir. <laughs>
<laughs>
So ay, ay, ang cute. O, anay. <laughs>
Ito ay yung powder na kasama, ano? Kasi, oo, oh,
Nagkailan dito? Kila Annie Joy.
Brittle, tsaka ito yung
ito, brittle.
Nandito po siya.
may lip balm din kaming kakao.
Ah!
Ah, wala pa ako binamano dyan.
Magkano po ba ang planner nyo?
Bigay ko na lang ng one eighty sa'yo, two hundred yan na.
Ay, ang bongga naman.
Ah.
Kahit wala na kaming tububuin, basta makabili kami.
Sige, dahil uh, nag-curlan kayo at adik ako sa planner. <laughs> Bibigyan ko kayo ng planner.
God!
Hindi ka naman naiinip dito, sir.
Hindi, hindi. Masayang kasama yung mga yan.
Oo nga, eh, mukha nga eh.
Oo. At ang handicrafts from San Pablo.
Ah, ito, mga ano.
Wala lang si Mang Ed ngayon, pero alam mo ba, na, oo, siyempre naman, ano siya, alam mo yun, wala siyang inaaksayang oras kasi ayaw niya mag-hotel.
Ah, sa, oh, sa ulo mo talaga yung mga tao dito, Beshi.
So, dito siya nagtutulog.
Ah, talaga? Uy, oh guys.
Ngayon, ewan ko kung natutulog pa yung taong yon.
Nakakatuwa. Ang cute naman ng mga tinda nila.
Alin ba yung ginawa niya kahapon ito? Kagabi.
Oh.
Dahil hindi siya natulog sa hotel, ito, tinapos niya.
Ang cute, ano? May mga ilaw-ilaw din.
Oo.
Ay, oo, may ilaw-ilaw.
Yan.
Ay, ang taray, panalo. Magkano niya binibenta?
Kagabi.
O, display lang talaga niya.
Yung isang habang yan, di ko alam.
Ang cute, no? Ang bongga naman kasi, ano?
Kasi ang dami niyan eh. Kasi ilang piraso yan? twenty-five.
Ang bongga.
Oo, kasi yung isang piraso ay three hundred.
Para kagaya ng sa Coco Cris na ano na.
O ay, ang benta nung iba, four fifty ang isa, di ba?
Nakakatuwa, guys, oh.
Kaya ang haba niya.
Ah, kasi pag yung, ang paggagawa niya, eh, no, yun yung mahirap.
Oo.
Ah, flowers.
Rosel. Oo.
Ito, baka ito leaf. <laughs> Kasi ganyan.
Di ko lang sure. Baka. <laughs> Pero yung label niyan, bago na, uh, dinevelop din namin, di pa lang nila nakukuha sa amin.
<laughs>
So, okay na yung label niya, maganda label niya.
Ang bongga. Cute naman ng ano, ng color nila, no?
Kasi yun, parang ano nung designer na, ano ka lang ng ano, na mag, mag-register ka lang ang alam ko ng, oo, ng farm.
Ng farm ko, ganon. Eh, paano pag hindi operational yung farm ko, lupa lang siya?
Okay lang yun, walang problema. Basta
So, ayun na nga guys, meron ditong mga alamang, sinantolan, coco jam, meron din makapuno balls, mga sombrero. So, dito talaga sa area na to ng mga booth yung favorite part ko. Kasi ang dami kong mga makikita, very creative sila sa paggawa ng mga kung ano-ano, tas yung mga pagkain din, tas ang sasarap din. So, as nakita nyo naman kanina, may pa-free taste pa dun sa kabila. So, may mga natitinda rin ng native delicacies, chips, uh, suka, meron ding mga chocolates na from cacao. And of course, dito meron tayong mga lambanog. Hello sa A F A Farms. Meron din sila dito mga scented candle.
So guys, eto nga, meron dito Jutes, Medj, saka Dax. So, merong buko shake, may flavored B J, may buko juice. So, I think gusto ko matikman yung flavored B J. Charot. So, nandito tayo ngayon sa Santa Cruz, sa may Kapitolyo. Ayan, dito tayo sa tapat ng arte. Bili na kayo ng mga kaartehan. Then, ayan. Mga sleepers. Then, dito may sisig. Masarap tong sisig na to eh. Ayan. Fruits. Oh. Parang nakakagutom, guys. So, andun yung mga sa D T I na booth. Etong ganito, maganda.
Ah!
Etong ganito.
Ano, two fifty. Pag nakaback, two seventy.
Oh, diba? Bakit Elyong?
Very good. Pasensya ka na, may kuya ako dito.
So, guys, eto, ah, sweet coco. Sobrang bango niya. Tapos, long-lasting siya. Tinry ko na siya. Ah, hindi, boss.
Buy it first?
Huh?
You buy it?
Yeah, you bought cacao.
Kitchen? How, how much do you charge?
twenty peso only.
That's it?
Yeah, twenty.
Yeah, because when you crack them open, inside the seed is very slimy.
Yes.
They, they, they would put them out on mats and dry them, break them back first.
And then make it coffee.
Yeah.
Oh, that's your...
You have a bag?
Oh, he bought.
So guys, kung naiinip kayo sa bahay, bakit hindi pumunta muna kayo dito sa may Kapitolyo, dito sa may Santa Cruz? Ang dami nilang mga booth dito, maaaliw kayo. Tapos magandang mag-visit dito kapag gabi na kasi maraming mga Christmas light, magandang mag-picture-picture, tapos marami rin kayong mga makikita na kung anek-anek, <laughs> diba?
So, ayan, nakapagpa-picture na ako. Actually, hindi talaga dapat ako papunta dito. Bigla na lang akong napatambay ng napakatagal naman talaga. So, inabot na ako ng gabi. Hanggang ten o'clock sila dito, yung mga booth. Tap- Tapos, mai-enjoy nyo din dito yung banda. O, diba? Malapit lang yan sa mga booth. So, habang kumakain kayo ng nabili nyong street foods or kung ano man ang nabili nyo, may mga kibaw din pala. Kaso nga lang, itatry sana namin. Kaso, ubos na nung bumalik kami. Kaya, mas maganda siguro pag nakita nyo kaagad, bumili na kayo. Tapos, itry nyo din tong, ah, perfume nila, sir. Mabango siya. Sweet coco yung tinry ko. O, diba? Panalo. eighty pesos lang siya. Kung gusto niyo may lagayan, one hundred pesos. Tas yung isa, I believe, two hundred fifty. Pero ang nasa akin is yung tig, tig eighty pesos. So, ayan na yung merong ilaw. O, diba? Medyo maaga nilang binuksan yung ilaw. Akala ko nga hindi ko na maaabutan kasi, ah, bala ko aalis na kaagad ako, uuwi agad ako. Pero syempre, dahil makwento ako, nakapagkwentuhan ako kung kani-kanino. So, ayan, inabot ako ng mga lampas na ng ten. So, ito nga pala yung binili ko na ice cream na kesong puti. Sarap! Bye for now!